Pare, karagul ta pasalamat kaya itong bagyo nilabas, ne?
Oo, muna yung nga po din.
Oo, muna magpasalamat ako ba? O, kung harap kay kang Papa G, eh, nakatape ko rin, pare.
Mapin?
Si, nung ngayon may bangga king Sierra Madre, ay,
Lumuban, pare.
ay, na, kasi pare, nung napaskan ngangin, pati yung uran, eh, makalusot na rin baleta mo.
Oo. Abli ba si Patyan?
No, ka ka.
Siya pa.
Siya ka, sige. Nya, maragul ta pasalamat, pare.
Hmm. Oh, daragul pa yung ganyan.
O, ti kanyan, daragul na naman yung danum.
Hmm.
Eh, ano yung tamo, pare, kasi hanggang lulbong, medyo eh tamo mabibigla. Makakalale, eh, dar, eh, nya daragul yung danum. Eh, kaya ngaliwa lugar.
No, no, meta.
Ah.
Kwento tayo, mo ko.
Kuma, kung ano may siya, may side siya.
Pare!
Sa pala.
Pare! Mayari na wala kayo. Agli, pare.
Kaya, Ayan.
Kaya, kaya, camera.
Sabi, kumakam, kumambang ko, pare.
Oo. Sagli.
Pare.
Agli, eh.
Ayan, ayan, ayan.
Ay, siya.
Kaya tay bago mo.
Ay, siya, ay, siya. Ay, siya, yan.
Yan, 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 yan.
Yan.
Bola kayo yung bago. Pare! Pare! Ano yung mo?
Pare!
Ano mo?
Nakita!
Kape mo, ikuan mo.
Ay, okay na lang yung kape ko.
Magpagkwento tayo. Ano, pare, ah? Kaya kaya padaragul yung danum kanyan.
Hindi na, hindi, hindi, hindi. Tinatanggal na ako yung pagod ako. Hindi ko makita yung pagkwento.
Ano, pare? Mipagkwento kay pare Maro kasi liko mo kami.
Liko mo kami nakakabas.
Kasi, ay, dadaragul yung danum, pare, magtas na ka.
Ano, tatakla ko eh.
Ay, kape mo, inuman mo, di rin lang.
Kami, pala, palaga tayo umigit.
Kaya pa mo na, makalaga tayo mo. Ano,
Kaya kayo, magkwento, kaya di ko.
Wala ka pagkwento eh, nga kung kita lang tayo eh.
Kaya na, murang, murang yung takla ko.
Ay, kaya may pukalo ko na, no? Oo, pagkwento kami.
Kabula! Pare, kabula!
Pare lang madala ko.
Sige po. Lako din.
Tatakla.